Ah! Dahan-dahan. Uy, swerte ang mapagbigyan. <laughs>
Yayamati. Sorry, sorry.
Swerte. Yayamanin talaga. Grabe po. Ah! Napakadami oh.
Dayan.
Ito mamaya na yan. Ayos oh. Plastic. Plastic yan. Uy, takuri. Takuri. <laughs> Diyan ka muna. Ibabaw natin yan. Ano, gumana?
Oo.
Ha?
Oo. Gumana? Ito, Lodi.
Tingnan natin.
Oh.
Oh, gana siya. Wait lang.
Oh, para saan to?
Puno na yung lagayan mo?
Ano yan?
Okay na, tulungan mo lang ako.
Para saan to?
Para sa ating mga followers.
Sira, sira na to?
Para sa ating mga followers. Bahala na kayo maghugas dito mga idol, pero buo pa yan, okay pa yan. Abi. Ay, ito gusto ko yung mga <laughs> yung malalaki. Ah.
Kami ng Lodi Romar.
Punong-puno, ayusin muna natin. Hey, nagmamadali tayo. Ah. Uy, may food warmer pa. Sana all.
Oh, kala mo ha? Oh, inauna.
Ah. Sana all food warmer. Ah. Dahan-dahan. Uy, swerte ang mapagbigyan. <laughs>
Yayamati. Sorry, sorry.
Swerte. Yayamanin talaga. Grabe po. Ah. Napakadami oh.
Dayan.
Ito mamaya na yan. Ayos oh. Plastic. Plastic yan. Uy, takuri. Takuri. <laughs> Diyan ka muna. Ibabaw natin yan. Ah. Yup. Bigat. Hinila-hila. Uy. Ano to? Takip. Oo, sabi ko na takip eh. Ah. Oh. Grabe. Puno yung ano, puno yung lagay natin ngayon. Okay na yan, Lodi. Mga thermos na yan. Ano, gumana?
Oo.
Ha?
Oo. Gumana? Ito, Lodi.
Tingnan natin.
Oh.
Oh, gana siya. Wait lang.
Oh, para saan to?
Puno na yung lagayan mo?
Ano yan?
Okay na, tulungan mo lang ako.
Para saan to?
Para sa ating mga followers.
Sira, sira na to?
Para sa ating mga followers. Bahala na kayo maghugas dito mga idol, pero buo pa yan, okay pa yan.
Mamaya ayusin natin to kasi hindi maganda pagka-ayos gawa ng nagmamadali tayo. Ito mga platito oh, kailangan ko to para sa inyo. Oh, grabe ang init. Ah. Ha? Shout out. Sana all. <laughs> Ay, mga platito dito sa ano? Sa Woo, grabe!
Lodi! Sana siya!
Tingnan yung tsura namin. Mag-share naman kayo ng video namin, aba.
Oo nga,
Para sipagin kami. Para sa inyo.
marami kamo.
Oo, para sa inyo, para sipagin.
Lodi, yung nasa paa mo, ayaw mo?
Saan?
Ayun, yun. Nasa paa mo yun.
Ito? Mamaya. Ito lang hinanap ko yung ano, ayan o. Wala na kasi. Gusto mong gold? Gold. Gold.
Saan? Akin na lang.
Gold.
Ayaw mo?
Oh, gold.
Oh, yan, oh. Oh, gold yan.
Ah!
Ay, ang mamahal kaya ito.
Grabe.
Iyan.
Ah.
Ay, ito ka ba?
Panglambot. Tingnan mo yung kay ano, kay Kabibi oh. Ano? Asan na sa'yo?
Yan, yung nasa pusa.
Ay, kutsyon. Ito may damage yun. Ayan.
Marami, ito maganda. Sosyalin to, Lodi.
Kaya nga. Mga pang ano ba?
O, di ba?
Oh, ito may plastic pala oh. Kunin ko to. Kahit akin na lang to. Nahiya naman ako kasi magbigay niyan sa inyo. Akin na lang yung plastic.
So, may asukal pa, oh.
Ha? Oh, ito pa kasama. Ito, dalawa oh. Oh. Oh, ito, ayaw mo? Akin na nga yung plastic. Ate, ayan. Thank you. Walang kumuha eh. Grabe po. Ah, napakaraming ano, napakaraming tapon nila ngayon. Op. Swerte tayo. Sana all, no? Sana laging ganito. Para marami akong mabibigyan. Kasi noong nakaraan, ang nabigyan ko ay 5. Sana ganun din na makuha natin ngayon. Para next time eh, para bukas 5 rin yung mabigyan natin. Yeah. Ah. Bahala na kayo mamili dito. Ayan, nakadilaw to. Maganda yan. Mangkok. Mamaya. Patong ko muna yan. Mamaya na natin ayusin. Ah, hello.
Tayo napanood ko kuya eh, namumulot, tapos pinamimigay mo lang.
Ha? Oo.
Ay, ikaw ba yun?
Upo.
Ang galing naman, nakakatuwa ka naman.
Kaya ganat kita. Tapos yung tira mo itsura ko. Oh.
Kaya nga,
Nagpakapagod, nagpakapuyat, tapos pinamimigay lang.
tuwang-tuwa ang mga kababayan niyan.
<laughs>
Kaya nga.
Kaya nga po eh. Kukunin mo?
Kunin mo na po.
Oh, ayan. Thank you. <laughs> Kaya sabi ko kasi maganda yan eh.
Na para sa ano, yung sa mga kababayan natin na wala silang time mamulot, pinamumulot ko na sila. 'Di ba?
Lalo na yung sa bahay nagtatrabaho, makalabas.
Oh, yun nga po eh. Oo. Kaya marami na akong nabigyan, marami na natuwa.
Pag binili nila yan sa
Isa lang naman ang inihiling ko sa kanila eh. Mag-share lang sila ng aking video. Follow, like, and share lang, di ba?
Bongga. Kung sa kanila kuya, ko yung ginagawa ko.
Ha? Kaya nga po eh. Follow, like, and share lang mga idol, di ba? Ganun lang po yun eh.
Tapos magbayad ka pa sa ano mo, di ba? Ano mo pa yan?
Minsan yung naghahakot dito, nakaraan nagbayad ako tukidi. Tapos yung binibigyan ko, tapos nagbibigay rin sila ng pera, hindi ko kinukuha. Sabi ko, hindi na kailangan. Kasi follow, like, and share lang ang kailangan namin.
Tulong namin yan sa inyo.
Sapat na yun. Ganun lang po mga idol. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat. Oh!
Sige.
Ha?
Nagkuha ko, lagayan ko.
Sige, sige, sige. Ito, ayos to. Walang kumuha yun. <laughs> Grabe, puno na naman. Swerte na naman ang pagbigyan. Hanggang dito lang ating video. Maraming maraming salamat. Abangan na lang po sa next nating upload.
Yan, nagkalap siya sa ating kaludi.
Ka-Angel, oh. Woo! Grabe! Share, share lang sa mga video mga idol. Thank you very much. Awa naman kayo sa amin. Ito na itsura namin.
Tinatawag si Buddy, oh.
<laughs> Ligong-ligo na oh. Ah, ah.
Para kaming ano, para kami naligo sa ano.
Mga, pero mga thermos oh.
Pakibi, ingat po.
Ito pa oh.
Opo, naghanap siya ng lalagyanan. Oh, mga ano, mga thermos.
Ano? Oo, may ano. Oh, tumutunog pa eh. Sabi nyo. Oh. Oh, naglalakaw. Ang ganda ng lock niya eh.
Ito, Lodi, maganda din yan.
Ito to, ang ganda rin to eh. Eh, sana. Titingnan natin. Parang may durog-durog na eh, oh.
So, kuya!
Hindi na maganda, ha? Uy, ayos yan ah.
Grabe ka, dahil mabait ka.
Oh, thank you. <laughs> Tuwa si kabayan sa akin. Kasi, ano nga daw, siyempre. Nakita niya yung hitsura ko. Sabi niya, grabe ka na talaga kabayan. Namumulot ka para sa kanila. Diba? Ganoon lang naman ako eh. Alam nyo kasi, sa totoo lang, sa mga hindi pa nakakalam, tinatapon lang po ito. Kaya pag hindi po natin nakuha to, sa truck po ng basurahan mapupunta ito. Kaya useless lang. Kaya ito, ginagawa ko na para sa inyo, para mapakinabangan nyo, di ba? Kaya ano pa inantay nyo, mag-share na kayo. At mag-comment, at mag-private message po kayo sa akin. Para pag nakita ko ang inyong message at napunta ako sa Facebook nyo, may mga share kayo. Asa po kayo. Bibigay ko po sa inyo ang aking WhatsApp number. Tawag po kayo sa akin para ma-schedule lang natin yung gamit nyo. Kasi tuwing Sabado naman ako namumulot. Tulad nga, Sabado. Oh, di ba? Oh. Ay, may kandila yun ah. Oo nga, pinaglalagyan ng kandila. Sayang yun. Aray ko. Ito yung mga nakuha natin, oh. Ito yung mga nakuha natin mga idol. Yung iba. Ito. Gaganda. <laughs> Mga pinggan. Papasana all ka na lang talaga.
Oh. Swerte ang mapagbigyan nito. Talagang hindi kayo magsisisi dito. Hiling lang namin sa inyo ay pakishare-share lang po sa ating video ha. Talaga namang
Napulot namin, no? Alam mo. Ulit.
Ha.
Grabe.
Ito, wag na to. Ayan, wag yan. Gas-gas.
Wag na isama.
Mga malalaki lang. Oo. Ito, wag na to.
Tayo.
Ito, okay to. Tapos ito pa.
Panalo mga katropa.
Ang dami pala nito.
Dami yan, ang gaganda.
Ito po yung ano, ito po yung pulot ni Ka-Angel, oh. Dito, dito, dito. Ang dami, oh. Gaganda, oh. Ang gaganda ng kuha ni Ka-Angel, oh. Oh, may basag tong isa.
Pares-pares yung nakuha ko, Lodi. Ang gaganda ng plato, oh.
Oo nga eh. Talagang,
Pamimigay. Pamimigay talaga lahat yan.
oo, pamimigay po ito lahat. Tingnan natin, baka may basag. Oh. Grabe, sulit to.
Ay, puro yaw. Oh, dami.
Ah!
Grabe.
Grabe!
Solid. Bye-bye.
Oh. Ito na, Lodi.
Ayusin ko lang talaga.
Ayusin lang muna namin to. Off yung ating tubig. Lodi. Tuyo. Ha? Ito pa, oh, mga idol, oh. May mga takuri din tayo. Dito natin lagay itong iba. Op.
Meron pa pala.
Ha?
Oo.
Baka mabasag eh.
Oo. Ang gaganda ng mga plato.
Kaya nga eh. Oh, ito.
Ito naman maliit lang. Pwede mo ikarga.
Grabe, oh. Ito, unahin natin.
May pitsil dito.
Ha? Ah.
Para mas mabigat dito, Lodi. Ganun natin.
Ha?
Mas mabigat dito.
Oh.
Yan. Yan.
Oh, saan to? Ito, to. Ah, medyo mabigat din ah. Ayos yan. Tapos ay takuri. Oh, ito.
Wala na to. Tatapi ko na to.
Meron na tayong nahakot doon dalawa. Kanina. Tapos ngayon, last na tong hakot namin dalawa. Noong nakaraan, nagbayad tayo ng tukidi doon na sa naghakot. Bali, apat din yon.
Kaya pa nga to.
Ngayon, kami na lang naghakot kasi wala man kami pambayad. <laughs> Lao, di ka pa uwi niyan?
Magantay ako
Andyan yung kanina, bakit di ka nagtawag?
Di mo ba masingit yan, Lodi? Ang ganda, oh. Ito, ang ganda niyan.
Puno na. Ayun po mga idol, maraming maraming salamat ha. Hanggang dito lang ating video. Sa mga gustong magkaroon ng ating gamit, punta po kayo sa ating Facebook page, Marben Vlog. Tapos, follow, like, and share share lang po kayo ating video mga idol. Tapos, mag-message po kayo sa akin. Antayin nyo po ang aking reply. Pag ako po ay napunta sa inyong Facebook page, nakita ko kayo ay may mga share, asahan nyo po yan, magkakaroon kayo ng ganito. Dadalhin ko po ang inyong isang ganito. Tapos isa rin ganyan. Napakarami. Tuwing Sabado tayo namumulot dito para sa inyo. Ito ay libre lang ha. Minsan may nagtanong, baka may bayad daw. Ito libre lang. Follow, like, and share lang katapat. Okay na po tayo dyan. Okay? Maraming maraming salamat. Ingat po kayo lagi dyan. Bye-bye. Peace out.